Hi, Joel. Hello, you know what? I like Joshua and Kuyami. Telaga? i cheering team. Pep Squad. Oh, <laughs> <Dalawang sayaw. laughs> <laughs> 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 are are Guys, think. I maganda. Hindi sila talaga maganda sa so, unang tingin. Kapag andun ka natin, titigan mo na ang mga. Joy, ng aningay mo. May nakatutuhong ano, ang Yung ano lang, mga... Hello! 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 sa mga Hello! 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 naman Hello! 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 Magaling Majo! Hello! talaga Edwin! Sarap naman ang food mo! Yung sa'yo pala. Okay? Magtaseo. Sige, sa'yo na. Magtaseo Alam mo, pag mumuha ka sa'yo, magpa-perform ka doon. mag Magtaseo. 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 Magtaseo.

dito sa akin. Diba nasa 8th floor ka, Ben? Ito yung mga pep squad. Pag akyat ka namin sa 9th floor, the boys, the basketballers, ang tatawag ka, nakahapunin yung sinahal sa mga tayo. Sina tinakawin? Ano ba? Ang ganda ng katawan? Ang puputi! Parang gusto ko na nga mag-gym. Parang mga Amerikano. Gusto ko na nga mag-gym. Parang, parang kaya ko itong dumbbell na gano'ng kalak. <laughs> wow! Si John, nag-shirin na yung kalaki na. Hello! Hello! Maalipis ang mga pangalan mo.